1, 2, 3.
1, 2, 3! Top! Top!
1, 2, 3.
Oras na para alamin ang mga nag-top na answer sa ating katanungan. Ano-ano nga ba para sa inyo ang top 1, 2, 3 kadalasang baon sa school ng mga estudyante?
Kadalasang baon sa school ng mga estudyante!
Nako, lalabs, eto, ibigay natin ang ating top number.
3!
Top 3! Pasok sa ating top number 3, lalabs, ito daw ang biskwit!
Biskwit! Lala sa social ng biskwit, wag ganon.
Oo. Ano dapat?
Biskwit.
Biskwit?
<laughs>
<laughs> Na parang nakikita mo, lalabs, sa 1/4 sheet of paper, may kuwet.
Oh. Oo. Oh.
<laughs> Na minsan pinupuntahan natin yan, lalabs, sa kuwet. <laughs>
Sige, tuloy mo pa.
Wala na akong maisip, baka meron ka. <laughs> Pero hindi, lalabs, ha? Masarap nga naman talaga yan, lalabs.
Mhm.
Ang biskwit, lalo na sa umaga, lalabs, masarap isawsaw sa kape.
Mm. Oo. Oo.
Masarap ding idip yan, lalabs, sa tanghali sa ice cream.
Oo nga.
Pero lalabs, ha?
Biskwit sa ice. <laughs> Bakit?
Oo, wag naman sa gabi. Kasi baka papakainin mo, mabwisit. <laughs>
<laughs> Kasi nga, lalabs, kung ikaw daw ay gipit, sa biskwit ka daw kumapit.
Tama ka dyan.
Pasok sa budget, huwag ka lang mag-share kay classmate, diba?
Oo. Hi. <laughs>
Kasi naman, lalabs, may mga makakapal din ng face sa classmate mo, diba?
Tama ka dyan.
Porke close kayo, hingi siya ng hingi.
Oo.
Dildil ka na nga lang sa biskwit, mangbuburaot pa rin si classmate, diba?
Oo. Kaya nga.
Classmate, ano ba? Nagdidildil na nga ako sa biskwit eh.
<laughs> Kaya nga, lalabs, pero wala namang masama mag-share, lalabs, lalong-lalo na kung yung classmate mo na rin yun, eh nag-share din ng pagkain.
Aatian mo pa rin ako? Oh.
Pero kung ikaw lang lagi, lalabs, ang nag-share, naku, magdalawang isip ka na.
Oh.
<laughs> Pero lalabs, alam mo, sabi nga nila, malalaman mo kung elementary, high school, o di naman kaya college ang kumakain ng biskwit, lalabs.
Ay, ganon?
Oo, kapag ka college, lalabs, kadalasan kinakain nila yan sa FX.
Oh.
Kapag ka naman high school, lalabs, eh kadalasan o madalas sinasawsaw nila sa gatas. Pero pag elementary, lalabs, ang kumakain, alam mo ba kung ano?
Oh. Ano?
Ubos na ang palaman, buo pa rin ang biskwit.
Oh. <laughs> Alam ko na kung ano lang kinakain.
<laughs> Ano, lalabs?
Yung feeling.
Kaya nga eh.
Yung nasa gitna, kinakat-kat lang na gano'n, dinidila-dilaan. Tapos ipapakain sa nanay niya <laughs> yung biskwit.
Oo. Kaya sa mga nanay ngayon na nag-iisip kung anong ipapabaon sa kanilang mga bagets, o pabaunan mo na lang ng palaman.
Oo. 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 <laughs> Peanut butter. Ilagay mo sa supot.
<laughs> Correct.
O, ayan anak, lantakan mo. <laughs>
<laughs> Total yan naman ang kinakain niya, di ba? Okay, yan ang ipabaon mo sa kanya.
Oo nga. Pero di ba kasi masarap naman talaga yung mga feeling ng biskwit, di ba?
Sa bagay, tama ka dyan.
Lalo kapag ka makapal ang feeling. Oo, kasing kapal ng feeling close sa'yo ngayon. Nanghihingi pa.
Eh, singkapal ng feelings ko sa'yo?
Ah, hindi naman, lalabs. Mas makapal pa rin yung feelings mo.
<laughs> Akala ko, lalab, singkapal ng feelings ko sa'yo eh.
Pero, walang mas kakapal sa bilbil mo.
O, saan?
<laughs>
Sana!
Pinakita talaga.
Okay, top number 2!
This is it, Lalabs ko!
Number!
Top 2! Pasok naman, Lalabs, sa top number 2, kadalasang baon sa school ng mga estudyante. Dito daw ang hotdog at itlog!
Hotdog at itlog! Lalabs, yung hotdog at itlog parang 24/7 na convenience store.
What?
Oo!
Bakit?
Kahit saan meron.
Available?
<laughs> Oo, kahit hindi ka magbaon, asahan mo sa kantin, meron pa rin yan.
Nako, tama ka dyan, Lalabs. Eh, paano ba naman kasi, Lalabs? Paano ba naman kasing merong hotdog sa kantin?
Oo.
Eh, lahat naman eh, all ages ika nga nila, Lalabs, kumakain ng hotdog. Ikaw nga, Lalabs, eh, paborito mong hotdog.
Oo. Oo.
Kaso, Lalabs, bakit ganun?
Oo! Oo.
Kami, paborito namin ang hotdog sa umaga, ba't ikaw paborito mong hotdog sa gabi?
Oo. Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko alam, Lalab. Sa umaga kasi, mas gusto ko yung itlog.
Ah, itlog!
Pagka sa gabi, gusto ko yung hotdog.
Teka lang nga, gusto mo itlog sa umaga. Be specific, anong klaseng itlog?
Oo. Yung bate.
Ah, binating itlog.
Oo, yun ang bet na bet ko. Yung scrambled egg.
Oo. Scrambled egg.
Oo. Pagdating sa gabi, gusto ko yung hotdog. Gusto ko hotdog yung hiwa-hiwa.
Hiwa-hiwa, Lalabs.
Oo. Para madaling isubo.
Bakit, Lalabs?
<laughs>
<laughs> Ako naman, Lalabs, ang gusto ko sa hotdog, kulay brown.
Ano? Bakit? Sunog?
Kasi madalas ako nakakita niyan eh.
<laughs>
Pero Lalabs, alam mo, sabi ng mga kabataan ngayon, mabilis mo daw malalaman kung ang baon ng estudyante ay hotdog.
Mhm. Ano, paano?
Oo, Lalabs, kapag hindi niya binubuksan tuwing recess.
<laughs>
<laughs> Kasi sawang-sawa na eh.
Akala ko, Lalabs, kapag kinapa mo.
Pag kinapa ako,
Ay, hotdog yung baon mo. <laughs> Ang laki ba ng hotdog mo?
nakakaloka. Kaya kung minsan, Lalabs, alam mo, kahit gaano kaganda ang baunan mo, kung hotdog lang naman ang laman nito, ay naku, nakakasawa.
Oo. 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 Uy, Lalabs, huwag ka ganyan. Yung hotdog mahal ngayon.
Mahal ang hotdog ngayon?
Mahal ang kilo ng hotdog ngayon.
Ah, akala ko kapag hotdog ka ng hotdog, mahal, mahal magpagamot. <laughs>
<laughs> Uy, huwag ka ano, baka may nakikinig sa atin taga-hotdog.
Taga-hotdog? Saan?
Oo, taga-gawa ng hotdog.
Ah, akala ko yung hotdog lugar na. <laughs> Ay, nako, bueno, Lalabs. Eto, bigay naman natin ang ating top number!
Top 1.
Sa ating top number 1, Lalabs, kadalasang baon sa school ng mga estudyante. Ito daw ang pera!
Pera!
Oo, Lalabs, alam mo, yan ang pinakamasarap na baon. Pera na kahit hindi mo naiinom at nalululon, Lalabs.
Mm.
Nako, after naman ng klase, meron kang pang-inom.
Oh.
<laughs>
<laughs> Lola, sino iinom mo?
Oo, Lalabs, sinang-iinom ko yung pera.
Ng ano, ng...
Ng alak, ng iced tea.
Oh. <laughs> Ayun, iniipon ang perang baon para may pang-ambag mamayang hapon.
<laughs> Lahat basta maiinom. <laughs> Tama ka dyan, Lalabs.
<laughs>
At saka kasi kung minsan, Lalabs, alam mo, mas gusto ko talaga pera ang baon ko eh.
Bakit?
Lalo na sa pagbili ko ng iced tea. Kasi kapag si nanay nagpe-prepare ng iced tea pagdating sa school, Lalabs, ang natitikman ko na lang yung tea.
Oo. Ano? <laughs>
Yung ice tunaw na eh. <laughs> Yung pera, nakakabili ako ng iced tea na may ice talaga.
At saka lalabs, wala ka na malalasahang tea.
Ah, bakit?
Kasi isang tea na lang malalasahan mo.
Anong tea yun?
Tubig!
<laughs>
<laughs> Kasi matabang na. <laughs>
Wala nang lasa.
Pero lalabs, may hiling si ate mo ngayon.
Ano yun, lalabs?
Yung baon niya raw, sana parang kanta ng Boy Band PH.
Nako, parang kanta ng Boy Band PH. Anong kanta yon?
Oo, sana only daw.
Sana! <laughs>
<laughs> Kaso hindi daw maaari ang sabi ni Mommy.
Bakit?
Kaya ang tanong ni ate, parang kanta ni Keikal, why can't it be?
Ano yun? Why can't it be? <laughs>
<laughs> Why can't it be, Mommy?
Nakakaloka.
Because it's not only.
Yun naman talaga. Tsaka alam mo, lalabs ha, eto wala na talagang mas the best pa sa pabaong pera. Kasi lalabs, may pera ka na, may pang-date ka pa.
Oo. Oo. Ay! Pero tandaan natin, tigil mo na yung mga date-date na yan.
Ano yun, lalabs? Ah, bakit, lalabs?
Kasi baka mamaya hindi ka makagraduate.
Graduate!
<laughs>
Ah, siya, sige. Mag-aaral na lang ako bago ako makipag-date. <laughs>
Oo, ganyan. Bueno, mga pamilya, yan ang mga nag-top na answer sa ating top 1, 2, 3 katanungan.
Ano-ano nga ba para sa inyo ang Top 1, 2, 3?
Kadalasang baon sa school ng mga estudyante.
Kadalasang baon sa school ng mga estudyante!
Ba't gumagano ka ba?
Siyempre, lalabs eh, para maganda yung cut ni Dan Capucion. <laughs>